Hello mga idol, welcome to my vlog. Ayan nga pala, mamamalansya nga pala ako ng aking uniforme para sa aking pagpasok dahil hindi nakapagplansya ng uniforme ko ang aking asawa dahil meron din siyang mga ginagawa. Paghatid sundo sa aming mga anak. Kaya ako na lang muna ang gagawa nito. Siguro sa mga susunod na araw, siya na ang magmamalansya ng aking mga uniforme. Sa unan nga pala ako namamalansya dahil wala kaming kabayo. Wala kasi kaming farm eh. <laughs> Hahaha, joke. <clears throat> Wala pa kasing budget sa pambili ng kabayo kaya dyan muna ako namamalansya. Yan, medyo binibilisan ko na ang aking pamamalansya dahil parang tanghali na yata. Tinanghali ako ng aking gising. Hindi kasi nag-alarm yung aking cellphone. Kaya medyo binibilisan ko na ang aking pamamalansya. Medyo lumingon ako sa kabilang side dahil nandun yung aking anak na bunso nagkukwento tungkol sa kanyang pag-aaral. Sinasabi niya na perfect daw siya sa kanyang naging exam. 11 over 11 yung kanyang naging final result. Kaya ito, namamalansya ako ngayon ng aking uniforme para maging maayos naman ang ating kasuotan sa ating pagpasok para presentable ang tingin sa atin ng ating mga katrabaho. Yan, medyo tapos na ang aking pamamalansya. Binibilis-bilisan ko pa ng konti ang aking pamamalansya para hindi ako malate sa aking trabaho. Meron kasi pagka na-late sa trabaho, babawasan ka ng minutes, may memo ka pa.